Sige, sakalin mo! Yan! Yan! Buti nga sa'yo, boss!
Boss! One hundred na boss! Sinascam lang kayo nun.
Saya talaga dito sa World Trade, oh. Dahil mabibili, oh.
Boss.
Grabe, oh.
Boss.
Boss!
Boss.
Oo na naman.
Boss, hindi healthy ang tinitignan mo, napansin ko lang ah.
Okay naman yan.
Hindi, boss. Dadaling kita dito, boss.
May booth na ba dito?
Boss, meron. Lika dito.
Wow! Iba ka na talaga, boss. Napakayaman mo na talaga ngayon.
Boss. Kangkong King.
Ang Kangkong King, masarap ba yan?
Boss, yan ang healthy option sa mga gustong mag-snacks.
Talaga ba?
Oh, boss, meron kaming mga bagong produkto ngayon, boss.
Hmm.
Kangkong King Water Spinach, ketchup flavored, coconut flavored, sinigang flavored.
Okay. Mm-hmm. Okay. What?
Boss, alam mo yung sinigang flavored namin, papakiligin ka to the bones.
Talaga ba?
Sabi?
Ha?
Gusto mo ba? Gusto mo ba tikman? Sus- susubukan kita.
Parang biro lamang.
Yan. Masarap po.
Masarap, di ba?
Mm. Panalo.
Ang sarap.
Kami.
Hindi ka tulad ba? Wala.
Magkano naman, boss?
Boss, one sixty, boss.
Hmm.
Pero bawal pa kitang bentahan.
Okay.
Pero kung nagbigay ka sa akin ng one thousand, pwede kitang bigyan ng tatlo.
Aba, one thousand tatlo.
Oo, boss.
Talaga ba?
Mm.
Parang scam na naman to, boss. Ah.
Uy, hindi, boss. Natikman mo naman, di ba? Wait lang, papatikin kita ulit ng isa pa.
Kuha lang kayo.
Oh, kinilig ka ba? Kinilig ka dito sa kapigilan ko.
Ano, one thousand?
one thousand, boss.
Yeah.
Thank you.
Yung to, ah.
Sure ka yan, boss.
Ano lang. Oh, wala yung pera ko eh. Ayun na.
Boss, ikaw yata scammer eh.
Hindi ah. one thousand ah, sure to ah.
Boss.
Hmm.
Okay na.
Ketchup. Ketchup. Ano yung subukan? Yung ketchup.
Wait lang, boss. Supportive yung mga tao.
<laughs>
Susubukan kita ng ketchup.
What?
Oh, kinilig na naman siya.
Ano ba ba ha?
Boss, kukuha na ako ng product.
Ah, sige ah. Sure to ba ha?
Boss, sure yan, boss.
Okay, sige.
A few inches later.
Hello po. Good afternoon sa lahat, sir.
Ay, good afternoon.
Ano pong maililingkod ko sa inyo?
Hindi kasi bumili ako ng product na nagbigay ako ng one thousand eh.
Ah, isang libo?
Oo.
Naku, yung isang libo natin, sir, makakakuha na po kayo ng mga Walong pack na po nun. Kasi isang pack po namin, one hundred thirty pesos lang dahil may promo kami sa mga viewers natin ngayon.
Walang pa. Wow! Paano yan?
Yes.
Sabi sa akin, tatlo lang daw eh.
Correct, correct. It, sinascam lang kayo nun.
Ah!
Dito sa Kangkong King, legit tayo, quality tayo, at tayo yung pinakamasarap na kangkong chips.
Okay. Hmm.
Yes, twenty nineteen pa po kami.
Totoo naman, pinakamasarap talaga Kangkong King. The best.
Correct. <laughs> Thank you.
Asan na yung, asan na yung pinagbigay ko ng one thousand?
Yung one thousand,
Parang may naamoy ako hindi maganda.
yung sir, yung isang libo.
Boss! Bundle ko, boss!
Tara, kasama niyo ko. Nahuli ko na yung kumuha sa one thousand ko. Tara, bilis. Yan, sige. Salin mo. Yan, yan. Buti nga sa'yo, boss. Yan, buti nga sa'yo, boss.